Napapansin mo ba na madalas ka nang napapagod kumpara noong nakaraan? Baka rin napansin mo na madalas sumakit ang iyong mga kasukasuan at tila may mga pagkakataong parang baon ka sa pagkalito. Marahil iniisip mo na ito ay bahagi na ng pagtanda. Nababahala ka dahil nahihirapan kang gampanan ang iyong mga pang-araw-araw na aktibidad. Pero alam mo bang may dalawang nutrients na maaaring magpabago ng lahat ng iyan? Yes, omega three at magnesium. Hindi ito isang bagong ideya, ngunit ang kahalagahan ng dalawang ito ay labis para sa mga nakatatanda. Ito ay lalo na sa kanilang kalusugan, mula sa puso at buto, hanggang sa utak, kalamnan, at ang kanilang enerhiya sa buong araw. Sa video na ito, ating tatalakayin kung bakit napakahalaga ng omega three at magnesium para sa mga taong animnapu pataas. Alamin din natin ang mga senyales ng kakulangan sa mga sustansyang ito at kung paano mo ito makukuha ng tama. Kung nais mong manatiling malakas, alerto at protektado ang puso, sundan mo ang video na ito hanggang sa huli. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel kung hindi ka pa nakapag-subscribe upang mas maging updated ka sa mga bagong uploads namin. Ituloy na natin. Section one. Ano ang omega three at bakit ito mahalaga? Ang omega three fatty acids ay isang klase ng mahalagang taba na hindi kayang likhain ng ating katawan. Sa makatuwid, ito ay kinakailangan mula sa pagkain o mga supplement. Ngayon, pag-usapan natin ang tatlong uri ng omega three. May tatlong pangunahing uri ng omega three. Una, ang A L A o alpha-linolenic acid na nagmumula sa mga halaman gaya ng mani, buto at gulay. Sa kabilang banda, ang E P A o eicosapentaenoic acid at D H A o docosahexaenoic acid ay matatagpuan sa mga isda at kanilang mga langis, na kilala sa mga benepisyong pampalusog. Ang mga uri ng omega three na ito ay mahalaga sa kalusugan ng puso at utak. Plus, nakatutulong sila sa pagbawas ng inflammation sa ating katawan at sa pagpapabuti ng mental health. Sa kabila ng mga benepisyong ito, maraming tao ang hindi nakakakuha ng sapat na omega three sa kanilang dieta. Kaya, ang pagdagdag nito sa araw-araw na pagkain o pag-inom ng supplements ay maaaring magdulot ng malaking tulong para sa ating kalusugan. Para saan ito sa mga seniors? Ang omega three ay mahalaga para sa ating utak. Ito ay nagbibigay suporta sa memorya, mood, at focus. Ang mga aspetong ito ay kritikal sa ating pang-araw-araw na gawain at ugnayan. Ang pagkakaroon ng isang malusog na utak ay nagdudulot ng mas mataas na kalidad ng buhay.
Nakakatulong ito sa mga nakatatanda na patuloy na matuto at makilahok sa kanilang komunidad. Sa gayon, nagagawa nilang makamit ang kanilang mga layunin. Ang mga ito ay nagsisilbing salamin ng mas makulay at aktibong pamumuhay. Para sa puso, nakakatulong ito sa pagbawas ng panganib ng atake sa puso at stroke na mga pangunahing banta sa kalusugan ng mga senior. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa kanilang puso, ang mga matatanda ay maaaring mamuhay ng mas aktibo at mas matagal. Ito ay nagbibigay sa kanila ng mas maraming pagkakataon upang makipag-bonding at makipag-ugnayan sa pamilya at mga kaibigan. Ang mga relasyon na ito ay mahalaga sa kanilang kaligayahan at emosyonal na kalusugan. Sa kasukasuan, ang anti-inflammatory na katangian nito ay nakatutulong sa mga taong may arthritis, lalo na sa mga nakatatanda. Ang maayos na pamamahala ng pamamaga at pananakit ng kasukasuan ay nagiging daan upang mas madali nilang magampanan ang pisikal na aktibidad. Mahalaga ang mga aktibidad na ito sa kanilang kalusugan at kaligayahan, tulad ng paglalakad at pakikilahok sa mga sosyal na pagtitipon. Sa paningin, pinoprotektahan ang retina laban sa degeneration na isang seryosong issue para sa maraming seniors. Ang malinaw na paningin ay mahalaga upang makasunod sila sa mga pangyayari at mag-enjoy sa mga simpleng kasiyahan tulad ng pagbabasa o panunood ng kanilang paboritong shows. Ito ay nagbibigay daan upang mapanatili nila ang kanilang ugnayan sa mundo. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga senior na madalas kumonsumo ng omega three ay may mas mababang panganib ng cognitive decline. Mahalaga ang pag-incorporate ng ganitong uri ng pagkain sa kanilang dieta. Nakakatulong ito sa pagpapanatili ng mental agility at pangkalahatang kalusugan na susi sa kanilang patuloy na pag-unlad habang tumatanda. Salamat sa pagsama sa amin. Kung meron kang natutunan mula sa video na ito, mangyaring i-comment ang tatlo. Section two. Mga senyales ng kulang sa omega three. Pananakit ng joints ay hindi lamang pisikal na pagsubok, kundi isa ring emotional na burden na nagiging sanhi ng pag-aalala at stress. Ang kakulangan sa omega three ay maaaring magdulot ng pabalik-balik na discomfort, kaya mahalagang ipasok ito sa ating pang-araw-araw na dieta. Kung hindi agad maagapan, maaaring lumala.
Sa huli, ang pagkakaroon ng sapat na omega three sa ating dieta ay hindi lamang makakatulong sa pagpapagaan ng physical discomfort, kundi maaari ring mapabuti ang kalidad ng ating buhay at ibalik ang kasiyahan sa mga simpleng gawain araw-araw. Ang brain fog o ang pakiramdam ng makakalimutin ay nagdudulot ng hirap sa pagtuon at pag-alala sa simpleng bagay. Ito ay isang senyales na kinakailangan ng agarang pansin dahil maaari itong makaapekto sa ating mga desisyon at pang-araw-araw na gawain. Ang tuyong balat at madalas na paglalagas ng buhok ay maaaring makaapekto sa ating tiwala sa sarili at hitsura. Ito ay maaaring maiugnay sa kakulangan ng fatty acids. Ang mga fatty acids ay mahalaga para sa kalusugan ng ating balat at buhok. Mababang antas ng enerhiya at pagbabago ng mood na nagdudulot ng pagkabalisa at depresyon ay kadalasang may kaugnayan sa hindi wastong nutrisyon. Ang omega three ay isang mahalagang sangkap na tumutulong sa ating emosyonal at pisikal na kalagayan. Kaya, mahalaga na bigyang pansin ang ating dieta upang mapanatili ang kabuuang kalusugan. Section three. Saan ito nakukuha? Best sources ng omega three. Ang mga fatty fish tulad ng salmon, sardinas, at mackerel ay magagandang pinagkukunan ng omega three. Ang kanilang mataas na taba ay kapaki-pakinabang para sa puso. Bukod sa mga isdang ito, ang chia seeds at flax seeds ay puno rin ng nutrients. Pareho silang naglalaman ng A L A o alpha-linolenic acid, isang uri ng omega three. Ang mga walnuts ay isa ring masustansyang snack at alternatibong pinagkukunan. Para sa mga hindi kumakain ng isda, ay pwedeng ipalit ang fish oil capsules. Naglalaman ang mga ito ng omega three sa mas maginhawang paraan. Mahalaga ring tandaan na para sa mga senior, mas mainam ang E P A at D H A. Ang mga ito ay may mas direkta at agarang epekto. Ang pagsasama ng mga ito sa araw-araw na dieta ay makatutulong sa kabuuang kalusugan, lalo na sa pagpapalakas ng isip at pag-iwas sa mga degenerative diseases na karaniwang nararanasan sa pagtanda. Gaano karaming omega three ang dapat targetin ng mga nakatatanda? Inirerekomenda ng National Institutes of Health, N I H, ang pag-inom ng dalawang daan limampu hanggang limang daang miligram ng E P A at D H A araw-araw. Ang tamang dosis ng mga ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng magandang kalusugan. Regular na pagkuha ay makapagpapabuti sa mga kondisyon tulad ng pamamaga at mood. Kapag mataas ang iyong triglycerides, maaaring imungkahi ng doktor ang apat na libong miligram ng omega three bawat araw. Ito ay ayon sa American Heart Association, A H A. Mahalaga ang kumonsulta sa iyong doktor bago magdagdag ng anumang dosis. Section four. Magnesyo. Ang kalimitay, nakakaligtaang mineral. Ang magnesyo ay mahalaga hindi lamang sa produksyon ng enerhiya, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng pag-andar ng mga kalamnan at pagtulong sa proseso ng pagbubuo ng buto. Ang mineral na ito ay kritikal sa kalusugan. Sa kabuuan, ang magnesium ay hindi lamang isang mineral, kundi isang mahalagang katulong sa ating kalusugan, na nag-aambag sa mga pangunahing proseso ng buhay at nagtataguyod ng mas malusog na katawan. Marami sa mga kadahilanang ito ang nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan ukol sa magnesyo. Hindi lamang ito isang simpleng mineral. Ito ay mahalaga sa iba't ibang proseso ng katawan. Sa kasamaang palad, ang mga sintomas ng kakulangan ay madalas na hindi napapansin hanggang sa lumalala ang kalagayan ng kalusugan. Kaya't mahalagang maging maingat sa ating pagkain at uminom ng sapat na tubig. Maraming tao ang hindi aware na ang magnesium ay tumutulong din sa pag-regulate ng mood. Kaya't makikita natin na ang wastong kaalaman at pag-unawa sa kahalagahan ng magnesium ay susi sa pagpapanatili ng magandang kalusugan at kalagayan ng ating katawan na nag-uugnay sa ating pisikal at mental na kapakanan. Mahalaga ang pagsasama ng mga pagkaing mataas sa magnesyo sa ating pang-araw-araw na dieta. Kabilang dito ang mga mani, buto at mga gulay na may dahon. Ang mga pagkaing ito ay nakatutulong upang mapanatili ang tamang antas ng mineral na ito sa ating katawan. Makakatulong din ito na maiwasan ang mga posibleng komplikasyon. Mga benepisyo ng magnesium sa seniors. Pamparelax ng mga ugat. Ang magnesium ay nakakatulong upang mapanatiling maluwang at malusog ang mga daluyan ng dugo. Ito ay nagreresulta sa mas mababang panganib ng alta presyon at iba pang sakit sa puso. Ang mga pag-aaral ay nagpakita na ang tamang antas ng magnesyo ay nakatutulong sa pagpapabuti ng memorya. Ang magnesyo ay mahalaga sa pagtaas ng ating focus at positibong kalagayan ng isip. Dahil dito, napakahalaga nito sa pag-iwas sa anxiety at depresyon. Pampatulog. Mahalaga ang magnesyo sa pagpapabuti ng ating tulog. Ito ay tumutulong sa pag-regulate ng circadian rhythm, na esensyal para sa mas mahusay na pahinga. Sa tulong ng magnesyo, mas madali tayong nakakabawi mula sa stress ng araw-araw na buhay. Ang mineral na ito ay mahalaga sa pag-absorb ng kalsiyum, Sa pamamagitan nito, tumutulong ito sa pagpapalakas ng mga buto. Ito ay napakahalaga, lalo na habang tayo'y nagiging matanda. Pampaiwas sa pulikat at muscle cramping. Ang tamang level ng magnesium ay mahalaga para sa malusog na kalamnan. Tumutulong ito upang maiwasan ang pulikat at muscle cramps na karaniwang nararanasan ng mga matatanda, lalo na sa gabi. Section five. Mga senyales ng magnesium deficiency. Ang madalas na pagkakaroon ng pulikat sa mga kalamnan na nagdudulot ng labis na hindi komportable ay isang pangunahing tanda ng kakulangan sa magnesyo. Ang palpitations o hindi regular na tibok ng puso ay nagiging mas panapanahon. Ito ay maaaring magdulot ng pagkabahala sa mga nakakaranas, madalas na nagiging sanhi ng takot o pag-aalala. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay napakahalaga dahil ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kalusugan. Mahirap talagang makatulog. Kapag ang isip ay puno ng alalahanin, nagiging mahirap pumasok sa mundo ng mga pangarap. Ito ay nagreresulta sa pagtaas ng antas ng stress at pagkabalisa. Kahit na ang simpleng mga gawain ay nagiging labis na mahirap, ang panghihina ay maaaring maging sanhi ng hindi pagtupad sa mga gawain. Kaya't mahalaga itong talakayin at solusyonan. Ito ay isang senyales. Karaniwan, ang pagkilala sa mga dahilan ng panghihina at pagkapagod ay mahalaga upang mapabuti ang ating kalusugan at kalidad ng buhay. Sa pagkilos ng pag-aalaga sa ating sarili, maaari tayong magkaroon ng mas masiglang pamumuhay. Minsan, ang maliit na bagay ay nagiging dahilan ng labis na pagkabahala na nagiging sagabal sa araw-araw na pamumuhay. Madalas, nagiging sanhi ito ng pagsisisi. Tulad ng pag-ulan sa isang maaraw na araw, ang hindi inaasahang pangyayari ay nagdudulot ng labis na pagkabigo at sama ng loob. Ang mga tao ay nagiging mas nakatutok sa kanilang mga damdamin. Nagiging ganoon na lang sa kanila ang mga simpleng saloobin ayon sa World Health Organization. Tinatayang animnapung hanggang pitumpung porsyento ng matatanda ay hindi sapat ang magnesium intake. Kaya mahalaga na mapansin ang mga senyales na ito at kumonsulta sa isang doktor kung kinakailangan. Section six. Natural Sources of Magnesium.
Best sources of magnesium. Gulay. Ang spinach at malunggay ay kabilang sa mga pinakamalusog na gulay na puno ng magnesium. Ang spinach, halimbawa, hindi lamang sagana sa magnesium, kundi pati na rin sa iron at mga bitamina. Dahil dito, ito ay mainam na bahagi ng ating pang-araw-araw na pagkain. Samantalang ang malunggay ay kilala sa Pilipinas bilang Miracle Tree dahil sa napakaraming benepisyo nito sa kalusugan. Ang mga mani at buto, tulad ng almendras at buto ng kalabasa, ay hindi lamang masarap na merienda, kundi mahusay din na pinagkukunan ng magnesyo. Maaari mo silang kainin bilang merienda o idagdag sa iyong mga salad at smoothies para sa karagdagang nutrisyon. Buong butil, ang brown rice at oats ay mas masustansya kumpara sa puting bigas at puting tinapay. Nagbibigay sila ng mahalagang halaga ng magnesyo pati na rin ng fiber na nakakatulong sa tamang pag-digest. Dark chocolate. Katamtaman dami. Ang pagkain ng dark chocolate ay hindi lamang masarap kundi marami ring benepisyo. Ang mga flavonoids nito ay maaaring makatulong na bawasan ang stress at maayos na mood. Sa bawat kagat ng abokado, hindi lamang natin nadarama ang kanilang malambot na texture, kundi pati na rin ang nutrisyon na kanilang dinadala sa ating katawan. Ito ay tunay na pampagana at masustansya. Ang mga abokado ay maaari ring gamitin bilang isang base para sa iba't ibang mga pagkain tulad ng guacamole o kahit na bilang isang alternatibo sa mantikilya sa mga lutong produkto. Sa huli, ang paggamit ng avocado sa ating diet ay isang hakbang patungo sa mas malusog na pamumuhay. Supplement form. Kung may kakulangan sa iyong dieta, maaari kang uminom ng magnesium citrate o glycinate. Ang mga ito ay magaan sa tiyan at mahusay na alternatibo para sa mga nahihirapang sumama sa iba pang supplements. Gayunpaman, mahalagang kumonsulta sa doktor. Ito ay lalong mahalaga kung mayroong kasaysayan ng sakit sa bato. Tinitiyak nito na ang pagdaragdag ng magnesyo ay angkop at ligtas para sa iyong kalagayan. Section seven. Paano isama sa pang-araw-araw? Simple daily routine para sa omega three at magnesium. Almusal, oatmeal, flaxseed, at saging ay isang masustansyang pagkain na nagbibigay ng lakas at nutrisyon para simulan ang araw. Kilala ang oatmeal bilang mahusay na source ng fiber na nakakatulong sa digestion Samantalang ang flaxseed ay puno ng omega three fatty acids na mahalaga para sa kalusugan ng puso. Ang saging sa kabilang banda ay perpektong karagdagan na nagbibigay ng potassium at natural na tamis. Tanghalian, inihaw na salmon kasama ang gulay, isang masustansyang pumipili na puno ng protina at iba't ibang bitamina. Ang salmon ay hindi lang masarap. Nagbibigay ito ng mataas na antas ng omega three. Ang omega three ay tumutulong sa pagbabawas ng inflammation. Ang mga gulay ay nagdadala ng iba't ibang kulay at sustansya. Nagbibigay rin sila ng antioxidants na mahalaga para sa ating kalusugan. Merienda. Ang pagsasama ng walnuts at dark chocolate ay isang masarap na kombinasyon. Hindi lamang ito nagbibigay ng ligaya, kundi nagdadala rin ng mga benepisyo sa kalusugan. Ang mga walnuts ay sagana sa healthy fats at omega three. Sa kabilang banda, ang dark chocolate ay tanyag dahil sa mataas na antioxidant content nito. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng mood at function ng utak. Hapunan, brown rice, spinach, at itlog pagtatapos ng araw na puno ng sustansya. Ang brown rice ay isang magandang source ng complex carbohydrates habang ang spinach ay puno ng iron at vitamins. Ang itlog ay nagbibigay ng protein na mahalaga para sa muscle repair at energy. Isang opsyonal na suplemento sa umaga, ang omega three na kilala sa mga benepisyo nito sa puso at utak. Sa gabi, ang magnesyo naman ang pambato na tumutulong sa mas maayos na pahinga. Ang mga suplementong ito ay maaaring magbigay ng suporta sa ating pangkalahatang kalusugan at makapagpabuti ng tulog. Mahalaga ito para sa pagbawi mula sa araw-araw na stress at sa ating overall wellness. Sa konting dagdag na pag-aalaga sa ating nutrisyon, sa bawat pagkakataon, makakamit natin ang mas masiglang kalusugan at mas mahusay na kalidad ng buhay. Hindi na kailangan manghintay ng mga sintomas bago magpakatino. Sa tulong ng omega three at magnesium, maibabalik ang iyong lakas, pag-iisip at katatagan. Kung mayroon kang natutunan mula sa video na ito, i-like ito, i-share sa mga seniors na mahal mo, at mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para sa higit pang natural na mga tips sa mas mahabang buhay. Itap ang bell upang hindi ka mahuli sa aming mga susunod na episode.